Hello! Ah, ito galing to sa S M N I Gikan sa Masa. Sinabi ni Attorney Salvador Panelo, naniniwala akong hindi matatanggal si Romualdez dyan pagiging House Speaker. Hawak niya ang pera, ang kamara, kaya mananatili siya dyan. Siyempre maraming nagkomento, di ba? Ah, maraming comment dito na galing kay Lumbayon. Sana tanggalin na para sabay na silang lahat mangurakot, magpakayaman. Eh kung tatanggalin, di hindi na makakakuha. <laughs> Mas lalong tataba pag manatili as House Speaker. Sana wag botohin, ubusin niya pera ng bayan. Kung di natin hahadlangan si Tambaloslos, ibig sabihin patuloy ang nakaw, patuloy ang panunuhol, bagsak na ang bansa natin, halos tayo nagugutom at nagtitiis sa mahal na bilihin. May nagustuhan akong ano dito eh, ah, comment na ang sabi, buti pa sila, buti pa sila palabas-masok lang sa ibang bansa, kakainin ng masasarap na gusto nila. Eh, siyempre, walang ano eh, walang resibo eh. <laughs> Kahit saan sila kumain. Punta sila tanghali na sa ibang bansa, balik din sila, pwedeng pwede. Ganon, ganon talaga. At kung siya'y mananatili, mas madaling malapitan. <laughs> Di ba? Napansin nyo? Hindi yan maaalis dyan. Habang maraming ganit at gahama na sumusuporta sa kanya, siguradong nasa pwesto yan. Hindi yan maaalis dyan. Wala, mag-iintay na lang tayo ng ilang taon pa at magtitiis siguro. Ganun na lang ang mangyayari dyan. Paano na lang mangyayari kapag wala na sila sa pwesto? May pera pa ba ang kaban ng bayan? Kasi hindi ko maintindihan bakit ang dami nang lumabas na, na, na pwede mo silang uh, alisin pero hindi pa rin nila ginagawa. Ano bang meron dito sa leader natin? Yun na lang ba yung kinakapitan niya? Ano ba yung pag-upo niya? Paninilbihan ba sa tao o, o paghihiganti <laughs> para makuha yung nawala sa kanila noon? Yun yung naiisip ko eh. Kasi yung wala kang makitang aksyon. May isa nga nananawagan eh na dapat palitan na siya kasi hindi naman niya ginagawa yung trabaho niya. Nagtatrabaho ng tahimik. Asan? May nakikita ba tayo? Yung bigas? Bigas lang. Pero hindi pa para sa lahat. Ang ayuda, hindi rin para sa lahat. Kaya dapat matupad yung sinasabi ni Senador ano eh, Marcoleta eh, na dapat kung gusto mo magbigay ng ayuda para sa lahat, walang pinipili, walang mayaman, walang mahirap, ilagay sa ano, sa kuryente, alisin ng V A T, lahat makikinabang. Hindi kagaya nitong mga tupad. Sa experience ko lang to, ha, sino ba nakikinabang nito? Kung kaalyado ka, makikinabang ka.
Kung kakilala ka, makikinabang ka kahit nagpapautang ka pa dyan, kahit mayaman ka, makikinabang ka. Kasi kung talagang serbisyo ang gusto mo, dapat bigyan mo at tulungan mo yung mahirap talaga, yung, yung talagang, hindi naman natin sinasabing, kaya lalo nagiging tamad yan eh, kasi nga, wala na ngang ano, tinutulong. Hindi yun eh. Yung walang kakayahan talaga na makapagtrabaho pa, or kung uh, single mom, na wala talagang trabaho, na walang kakayahan magtrabaho, yun dapat mga tinutulungan, hindi yung nagpapautang na nga, ginagawa, ina, sinasama niyo pa sa mga tupad. Diba? Yun ang pangit na sistema talaga. Kaya dapat maalis talaga yung puno eh. Tsaka yung mga sangay niyan eh, para maging maayos ang Pilipinas.